Nadamay si Galvan sa plano ni George. Umamin na si Galvan kay Barbara na si George umano ang unang nagplano na nakawin ang anak ni Samantha para siya'y makaganti. Ngunit nilinaw naman nito na hindi umano kasama sa plano na tapusin ang sanggol na wala naman umano itong kamuwang-muwang. At samantala, naniniwala naman itong si Samantha na gumagawa lamang ng kwento itong si George para mapunta ang sisi sa Palacios Killer. Labis ang pasasalamat ni Samantha kay Barbara sa tulong nito sa kanya, ngunit si Cairo naman ang lumalabas na nagsumbong kay Sam patungkol sa sabwatan ni George at Galvan. Galit na kinumpronta ni Galvan itong si Cairo sa harap nila ni Jericho. Humingi naman ng dispensa itong si Cairo kay Galvan. Paliwanag nito, walang mali umano sa kanyang sinabi dahil dinamay lamang umano ni George ang sanggol sa galit nito kay Sam. Napagtanto ni Sam na posibleng si Galvan nga umano ang nasa likod sa pagtapos ng buhay ng kanyang anak dahil si Galvan umano ang may gusto na mawalan din si Aurora ng apo katulad niya. Gumagawa na ng paraan itong si George para mapatunayan sa lahat na inatake umano siya ng mastermind ang siyang ikinamatay sa anak ni Sam. At samantala, gusto namang mapatunayan ni Samantha na pinagplanuhan umano ni George na nakawin ang kanyang anak. At hinala ni Sam na kasabwat umano ni George ang kaibigan nitong doktor. Sa kabilang banda, napagtanto ni George na posibleng si Galvan din ang nasa likod sa pag-atake sa kanya dahil wala naman umanong ibang nakakaalam sa kanilang kinaroroonan ni Samantha, ang kanyang ina at si Galvan. Maraming salamat sa panunood.